Hello mga ka-vibes! Ako nga pala si Yuan at may gusto lang sana akong sabihin sa inyo tungkol sa aking sarili. Tingnan ko kung bakit ko sasabihin to ay dahil gusto kong makilala niyo ako ng buo. Gusto kong maipakilala sa inyo ang sarili ko kung anong klaseng tao ako at kung paano ako mamuhay sa mundo. Pakinggan niyo ako at maintindihan ninyo ang buhay ko. Ako po ay 19 years old. Nakatira po ako dito sa Nueva Ecija, sa Muñoz, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ako po ay pinanganak noong May 15. Ang gusto ko pong sabihin sa inyo tungkol sa aking sarili ay hindi po ako kagaya nyo na mabait. Hindi naman po sa sinasabi kong masama akong tao, kundi sinasabi ko po na may pagkamatigas din po yung ulo ko, tulad ng sumusuway din ako minsan sa mga inuutos sa akin, sumusuway din ako minsan sa mga pinagbibilin sa akin. Hindi ko naman to ginagawa dahil ito ang gusto ko. Ginagawa ko yun dahil syempre nakasanayan ko din na naging matigas ang ulo ko nung bata ako. Kaya minsan gano'n na nagagawa ko sa buhay ko. Hindi lamang sa mga magulang ko, kundi gano'n din sa mga kapatid at sa mga mahal ko sa buhay at sa mga taong nakakakilala sa akin. Isa pa po, gusto ko po sanang i-share sa inyo na ako po ay isang PWD. May sakit po ako at hindi po ako normal kagaya ninyo na pwedeng gawin ang mga gusto sa buhay, ano pong desisyon na pwede ninyong gawin sa inyong buhay. Yun po yung tumulak sa akin kung bakit ko po pinasok ang pagbablog. Nag-vlog po kami ni Mayeng o ni Mariel para ako po ay malibang. Marami po akong iniisip sa buhay, ganon. Palagi po ako nalulungkot nang galing na po ako sa depression. Kaya ngayon po, lumalaban po ako sa anxiety attack at panic attack. Ito po ay tinitiis ko na sa loob ng 3 taon. 3 taon na po kasi ang nakakalipas simula nung pumasok sa buhay ko yung anxiety at depression, pati na rin ang panic attack. At ang punot dulo po ng lahat ng ito ay yung sakit ko na tumatawa ako ng walang dahilan. Hindi naman po sa parang baliw ako, ano. Alam ko po kasi kung bakit, kung tatawa ako, hindi kasi nararamdaman ko po yun eh. Na feeling ko natatawa na ako, ganun. Para lang po siyang may nakakatawang bagay tayo nakita, ganun, na matatawa tayo. Ganun po yung pakiramdam ko pero kahit wala pong dahilan, tumatawa po ako. Pinakamatagal lang po siguro ang 7 seconds na tumatawa po ako. Nararamdaman ko po siya para po akong nakikiliti or may nakitang nakakatawa, ganun, matatawa na po ako. At yung atake naman po ng, yun nga, yung tumatawa ako is umaabot po, pinakamarami na po ang 10 beses sa isang araw siguro. Hindi ko naman po siya kasi masyado binibilang. Dati ko lang po siya binilang nung nirequest ng doktor sa akin bilangin ko at sabihin kung ilang segundo ang inaabot ng bawat atake ko. Kaya hindi ko siya ganong bilang ngayon. Nakalimutan ko na kung ilan po ang bilang talaga, kung ilang beses ako atakihin sa isang araw. Pero araw-araw po siya.
Yung tawa po na yan, yan po ang pinaka main na sakit. Yan po ay naramdaman ko simula nung ako ay 1 year old. Nagsimula po siya nung bata ako. Ano po siya eh, since birth, sabi ng doktor sa akin. Since birth daw po yun dahil gano'n ang nangyari sa akin. Bata pa ako, di wala pa akong isip, wala akong trauma or anong bagay na napagdaanan kung bakit ako tumatawa ng gano'n. Kasi 1 year old pa lang ako, wala pa po akong sa normal na isip. At nung dumating naman po ang lockdown, di ba po, meron akong sakit. Siyempre, nalulungkot po ako. Palagi ako, nung elementary ako, palagi akong binubuli. Nung high school ako, natutunan ko na po siya kung paano ko siya pigilan. Kasi para lang, di ba, gaya nga po ng sabi ko kanina, yung pakiramdam po niya, para lang tayo may nakita nakakatawa. Di pag may ganun po, pwede naman po natin pigilan, di ba? Kaya yung atake po niya, pwede ko rin po siyang pigilan. Para lang po akong natatawa, tapos pinipigil ko po, yun po ang ginagawa ko nung high school. Para lamang po hindi ako mabully tulad ng elementary. Kaya nung high school po, nung sa national ako nag-aaral, palagi po ako napapaaway dahil po sa sakit ko na iyon. Nawala na rin po kasi pag-control ko sa emosyon ko. Mabilis po ako magalit, mabilis ako malungkot, sumaya, o ano pa mang mga emosyon na pwedeng gawin ko. Kaya yun po ang naging dahilan kung bakit ako nawala sa school ko dati dahil palagi po ako napapaaway. Napakarami ko pong pinagdaanan sa buhay dahil dun sa sakit na yon. Hindi ko po siya ginusto, di ba? Tayo naman po, nabubuhay tayo sa mundo na minsan di natin ginugusto yung meron sa buhay natin kung ba't na nabuhay tayo dito sa mundong to. Kaya ako, hindi naman sa nagsisisi akong pinanganak ako sa mundo. Ang pinagsisisihan ko, pinanganak akong merong ganito. Pero wala na akong magagawa, kaya tinanggap ko na lang po na meron akong sakit na tulad nito. Kaya nung meron na akong epilepsy, mas lalong naging mahirap ang pagsubok ko dito sa mundo dahil hindi ko naman alam, natutumba na ako, nawalan ako ng malay, nanginginig ako, tas yung dila ko laging dumudugo, sumusugat, ganon. Kaya mas matindi ang pinagdaanan ko nung nagkaroon ako ng epilepsy. Kaya buti na lang yung pag-aaral nun ay kwan lang, yung online class lang kami nun. Kaya kung pumapasok ako nun, ay hindi naman natin sigurado kung pumapasok ako sa school talaga physically, baka hindi rin ako nagkaroon ng epilepsy dahil doon nalilibang ako, may ginagawa ako, yung utak ko nai-stress dahil sa academics, hindi nai-stress dahil sa sakit ko. Kaya ako, palagi akong umiiyak sa nanay ko na bakit ganon, pinanganak akong merong ganito. Hindi naman nila sinasadyang ipanganak akong merong sakit. Pero ako, syempre, lungkot na lungkot ako sa sarili ko na meron akong ganon. At dumating yung araw na nakaabot na siguro ang 2 or 3 taon. 2019 ba kung nag-start ang pandemic? Kasi 2022 nangyari to eh.
Nakiusap sa akin yung kapatid ko nung dito sila nakatira na pwede daw bang ihatid ko sila sa Lupao. Dito rin siya sa Nueva Ecija, katabing bayan namin. E di hinatid ko siya kasama ko yung kapatid ng isang kaibigan ko, yung dalawang kapatid ng isang kaibigan ko na si Robby. Nung nangyari, sabay-sabay kami nakamotor. Nagmotor ako nung pinilit ko magmotor kahit kotse na yung pinagdadrive sa akin dahil nga syempre may epilepsy ako nung time na yon. Eh di, ang nangyari, sabay-sabay lang kaming ganon. Tapos nagtataka daw sila. Yung isa, bakit wala na ako sa likod nila? Eh, ang sagot daw nung kapatid niya, andyan lang yun eka sa tindahan, baka hindi tayo nilibre, mag-isa na nigarilyo nun. Eh, kasi naninigarilyo po ako nung time na yun eh. Natuto po ako manigarilyo dahil sa stress. Di, syempre, nung sumagot po yung kapatid po niya na gano'n, dumiretso na po sila sa pupuntahan namin dahil hinatid namin yung mga motor. Di pagdating po nila doon, sila ate kasi naiwan po, nauna kaming tatlo na nagmotor. Nauna kami dahil sila may kinuha pang mga bagay dito sa bahay. Eh di nung andun na siya sa lugar kung saan yung pangyayari na yon, nagtataka sila. Bakit daw ang daming tao doon sa gilid ng kalsada? Eh di kinabahan daw si ate dahil siyempre may sakit ako nung time na yon. Nung tinignan daw nila para makasiguro, ako nga daw yun nandun sa kalsada. Nalaglag daw ako, pinagtitinginan ako ng mga tao. Ang sa madaling salita, naaksidente ako. Ang nangyari sa akin noon, nawalan ako ng malay, inatake ako, pero bakit sa gilid ng kalsada? Nung time kasi na yon, nung medyo tumagal na sa akin yung epilepsy, nararamdaman ko na rin siya kung paano, kung aatake na siya o hindi pa. Ang nangyayari, nininervyos ako. Pag ninervyos ako, alam ko na na yun na yung atake ng epilepsy. Mawawalan na ako ng malay noon pag ninervyos na ako. Tapos, nung tinignan nila ako, bigla na siyang umiyak, yung ate ko. Umiyak na siya, tumawag na sa bahay na naaksidente nga daw ako. E di, ito namang mga pinsan ko, nag-iyakan, sila tatay. Pupuntahan na sana ako nung pinsan kong taga Manila na para ma-check nila ako at dalhin sa ospital. Ang sagot naman ng kapatid ko, nung papunta na sila, nung nagsigayakan na, ang sagot, wala na ako. O di nag-iyakan na lalo yung mga pinsan ko at pero ang ibig sabihin pala ni ate, wala na ako sa pinag-aksidentehan ko. Akala nila patay na ako. <laughs> Kasi yun ang sagot eh, wala na ako eh. Hindi na sinagot ng mas mabuti para maintindihan nilang wala na ako dun sa lugar. Kaya nung nandun ako sa ospital, after 3 days nagising ako na mainit daw yung ulo ko, nagwawala daw ako kila nanay na gusto kong umalis, umuwi na. Di binuksan ko daw yung pintuan gamit yung kanang kamay ko. Pero pagbukas ko ng pintuan, bakit nasaktan ako? So sinabi sa akin, di ko pala alam na naaksidente ako. Wala daw akong malay eh. Adi, nasaktan ako. Putol pala yung buto ko dito sa kanan. Ito siya mga ka-vibes. Oh. Ayan na yung, ito na yung diretso niya. Ayan na yung diretso niya. Di, compare mo dito sa kabila, ala na talaga. Eh di, naputol kasi dito eh. Eh di nung kwan, kailangan daw sementohin. Eh di, tas yung mata ko naman na, ang tawag dito, nabugbog yung mata ko, nakapikit na lang siya, hindi na dumidilat. Di ko na kaya idilat na magang-maga. Bugbog na bugbog yung kaliwang mata ko eh. Kaya ang nangyari, nung naghahanap na kami ng hospital kung saan ako magpapa-semento, nung nasemento na, ang sabi naman sa amin nung nagsementong orthopedic, kailangan daw bakalan dahil putol. Pag hindi binakalan, hindi dediretso. Kaya naghanap na rin kami ng pagbabakalan namin na hospital, yung medyo mas kaya namin yung bayad. Di nung nakahanap kami sa Pangasinan. Ang sagot sa amin sa Pangasinan na magpapabakal na kami, pag-isipan daw namin mabuti kasi ang gagawin sa akin habang inooperahan, lalagyan daw ako ng tubo dito sa lalamunan. O di nagalit yung father ko. Ang sagot niya, bakit eka lalagyan nyo ng tubo sa lalamunan yan? Eh, kamay yung ooperahan nyo. Wala naman akong asthma. Kaya nga naman, kasi pag nilagyan ako ng tubo, pwede na ako mamatay doon sa pag-oopera nila sa akin. Di umalis na kami at naghanap pa ng ibang ospital. Pagdating namin dito sa Cabanatuan, bayan din dito sa Nueva Ecija. Pagdating naman namin doon, ang sabi sa amin, sinabi namin yung sinabi ng doktor doon sa isang ospital na napuntahan namin. Ang sabi sa amin, sige, ooperahan daw ako ng normal. E di maya-maya, nung paalis na kami, magagayak na kami, gagayak na kami papunta doon sa room na sinabi sa amin na paghintayan namin. Biglang bumalik yung doktor sa amin at sinabi na, teka muna, bakit ka nga bala na aksidente? Di sinabi ko na inatake ako na epilepsy. O di natakot na yung doktor nung sinabi ko yun. Sinabi niya na pwede munang wag ka muna naming operahan. At pag inoperahan ka namin kasi, pwede ka nang hindi gumising. Ang paraan lang daw para operahan nila ako, dalawang option lang ang ibibigay nila sa akin. Yung isa, magbabayad kami ng 100,000 para lang operahan ako na may tatlong espesyalista sa utak na nakatabi sa aking doktor. Yung isa naman, hihingi kami ng pirma sa doktor ko sa brain na siya ang pumapayag na magpo-opera ako. Kasi pagka ganito daw na sitwasyon sa akin, hindi pinapayagan ng doktor operahan. Kaya pag binigyan niya ako ng Ng pahintulot na magpa-opera, siya ang may kasalanan pag namatay ako. Dahil mayroon daw epilepsy, pagka nagpa-opera daw yan, di ba epilepsy nawawalan ng malay? Mahirap gisingin pag gising ka na nawalan ng malay. Lalo na pag natutulog ka ng normal, nawalan ka ng malay, mas lalong mahirap ka magising. Kaya pag may pampatulog ka, mas malakas na tulog yun, hindi ka na daw magigising pagka may pampatulog ka na naka-atake ka. Hindi ka na daw magigising, kaya natakot na kami. Tiniis ko na na sabi naman ng doktor, tutubo naman eka ulit yan, pero hindi daw kami makakasiguro kung diretso pa o hindi na. Kaya ito na yung nangyari, hindi na talaga diretso yung pagkatubo ng kamay ko. Di lumipas ng ilang linggo, tiniis ko na talaga, pinagaling ko na lang, di na ako nagpabakal. Di nagtataka kami. Tay ka ako, bakit ba hindi na ako inaatake? Kasi dati, isipin mo, sa isang linggo, dalawang beses siguro umatake epilepsy. Ba't kaya ako hindi na umaatake, ilang linggo na nakakalipas? O di binalik namin sa doktor, nagpa-check up ulit ako. Ang lumabas sa EEG ko, sa another EEG ko, wala na daw akong epilepsy. Gumaling na. Dahil sa ginawa ng doktor na ginawa niya 3 beses sa isang araw yung maintenance na gamot ko. Kaya yun, gumaling ako at naging positive yung result ng EEG ko. Pagkayari ng epilepsy ko, mga ilang buwan na nakalipas, hindi na ako pinapansin ng mga pinsan ko o ng mga kaibigan ko dahil nilalayuan na nila talaga ako. Kumbaga, hindi na sila nakikisama sa akin, takot na silang makisama sa akin dahil sa nangyaring aksidente na naaksidente ako dahil sa epilepsy. Hindi na nila ako kinakausap, pag may lakad sila, hindi nila ako sinasama. Kahit na andun ako, andun kami lahat magpipinsan, ako lang yung di nila aayain, ako lang yung di nila kakausapin. Kaya lagi ako naiiwan mag-isa, hindi na ako nakakasama sa mga pinsan ng mga kaibigan ko, gala sila ng gala, kainan sila sa labas. Ako hindi nila ako sinasama kaya masakit para sa akin. Nakakalungkot, promise. Pag tumagal po ng ganon, 2 taon nang nakalipas na ganon ang buhay ko, walang kaibigan, walang pinsan na kumakalinga sa akin dahil sa sakit ko. Yung tawa ko, hindi po siya nawala. Talagang meron pa po siya. Kasi ibig sabihin daw po noon, nung pina-check up ko ulit yung sakit ko na, hindi daw yun ang sakit ko, hindi daw epilepsy ang main reason, hindi daw epilepsy ang main disease ko, kundi yung tumatawa na yun, pero hindi alam kung anong tawag.
Diba sinabi ko sa inyo na alam ko na kung ano ang mangyayari pagka ninenervyos ako. Eh nawala yung epilepsy ko, diba? Pero yung nervyos nanatili sa akin. Ang tawag daw doon, sabi ng doktor nung pangatlong check, pang-apat na check-up ko, ano daw ang tawag doon? Anxiety. Dahil ninenervyos sa gabi. Di makatulog, hirap na hirap matulog, ganon. Kahit na umabot, dumating ng alas 8 ng umaga, hindi na hindi ako makakaramdam ng antok dahil puro nervyos lang. At meron pang isa, yung aatakihin ako na nagpapanik ako. Pagka, yun yung dahilan kung ba't ako ninenervyos, yung nagpapanik na atake. Pag nagpapanik ako, talagang gusto ko na tapusin yung buhay ko dahil sa sobrang takot ko, ganon. Kaya tumagal yun ng 2 taon. Nakakailang beses na check up na ako pero hindi pa nila naaalis yung takot ko na yun dahil hindi nila mahanap yung solusyon sa panic ko. Sa panic, ang tawag daw nila doon, hindi na anxiety. Andun na ako sa malalang sitwasyon at ang tawag na doon, panic disorder. Kaya lagi akong inaatake ng ganun sa gabi, natatakot ako, hindi ako makatulog, lagi akong katabi ng mother ko. Tinatabihan pa nila ako kahit may edad na ako dahil sa sobrang takot kong atakin. Kailangan ko talagang naiiyak ako sa sobrang lakas ng atake sa akin. Hindi siya yung nervous na natatakot ka lang, baka may multo. Dahil yung atake na yun, talagang direct na naka-nervyos ako. Direkta kahit may tao, takot ka.
Naka-attend siya. Yan po, natandaan
Di ngayon, nung last check-up ko nung December, di sinabi ko yun sa bagong doktor nila dun sa Heart of Jesus sa San Jose, Nueva Ecija.
ni Diyos. Ayan, nandito
Katabing bayan lang din namin yun. O di magaling yung doktor.
So, si Ate Andrea and si Ate Jen, talaga kasama FPJ kakayanin.
May binreseta siya sa akin bagong gamot. Pero nandun pa rin syempre yung maintenance ko para sa tumatawa.
So,
Yung tumatawang sakit ko, di ba, kung gaano karami, sinabi ko na sa inyo. Yung nangyari sa akin, nung iniinom ko yung dalawang gamot na, yung maintenance ko, tsaka yung bagong nireseta niya.
iba rin gusto namin guys. More on
Na dati na rin nakareseta yun, pero yung sa isang doktor, inalis niya yun eh. Ang nangyari, hindi ako inaatake ng tawa. Maabot siya ng
crazy, di ba?
3 linggo na hindi ako tumatawa.
So anyways guys, ayan,
Kaya, pero naubusan na ako ng gamot, bibili pa lang.
ako kasi ngayon ko lang
Di ang nangyari,
anak. Kasi nga, ang dami
yung nervyos ko nawala din. Sa gabi, hindi na ako natatakot. Nakakatulog talaga ako ng maayos sa gabi. May pampatulog ako na iniinom. Yung gamot daw na yon para sa yung brain mo, hindi kung ano-ano iniisip, kundi para nakapokus lang sa isang bagay tulad ng natutulog ka, syempre yung brain mo, wala ka nakikita, iba iniisip mo, yung nag-i-imagine ka. Ang ini-imagine ko yung mga bagay na masasaya para makatulog ako. Di, pag nakainom ako ng gamot, nakapokus lang isip ko sa pag-imagine ng masasayang bagay para makatulog. Doon nakakatulog ako. At syempre, higit sa lahat, yung Tsansa na atakihin ako ng panic attack, bumaba. Siguro sabihin mo na, isang buwan akong hindi inatake ng panic attack simula nung nagpa-check up ako noong December. Mga first week yun eh. Hindi ako inatake. Inatake ulit ako nitong January. January lang. Pero ngayon January, inatake na ako ngayon. 2 times na ako inaatake. Dahil hindi pa kumpleto yung gamot ko, wala pa yung sinasabi ko sa inyo na kapag bawas ng pagtawa ko. Hindi ko kasi naiinom. Kaya yan po yung dahilan kung bakit nandito si Mayeng. Nagpunta po siya dito para alagaan po ako, bantayan ako dahil nga sinabi ng magulang ko kung paano ko mamuhay na palagi na ako nagtatangka mag-suicide dahil sa hirap na hirap na yung buhay ko, ganun. Kaya andito siya, natulungan niya ako, naitigil ko yung bisyo kong paninigarilyo, natulungan niya ako sa pagtigil nun, natulungan din niya ako sa pagtulong ko sa sarili ko. Ngayon, natutulungan ko na yung sarili ko, nag-i-improve ako paunti-unti. Kaya ako, proud na proud akong andito siya at siya ang naging girlfriend ko. Kaya mga ka-vibes, ako sa tagal kong pinagdaanan to, 19 years kong pinagdaanan may sakit ako. Kayo, kung meron kayong sakit, huwag lang kayong susuko ah. Tibayan nyo lang yung loob nyo, malalampasan nyo rin yun. Ako, nalampasan ko yung mahirap sa akin, yung epilepsy, at lalo na tong panic disorder. Unti-unti nang bumababa. Kaya kayo, huwag na huwag kayong susuko ah. Pagbutihin nyo lang, kayang-kaya niyan. Kung sino man sa inyong mga nanonood ng merong sakit, sama-sama tayo magpagaling at pag gumaling tayo, magpasalamat tayo sa Ama. Tapos na po ang ating video. Bye-bye!